Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung biglang angat ng Los Angeles Lakers at pag-usapan na rin natin yung naging laban ng Golden State Warriors at New Orleans Pelicans. Sa pagkapanalo ng New Orleans Pelicans sa Golden State Warriors sa score na one hundred fourteen to one hundred nine. Sa pangunguna ni C J McCollum na may twenty-eight points at eight of thirteen sa three-point area mga maka-full court, samahan pa ng twenty-six points ni Zion Williamson at twenty-four points ni Trey Murphy. Ang naging turning point kasi doon mga maka-full court ay sa second quarter kung saan gumawa nga ng forty-five points ang Pelicans at twenty-two points lamang dito sa Golden State Warriors. Sa quarter din na ito mga maka-full court ay naipasok ng Pelicans ang ten three-pointer sa kanilang twenty three-pointer. Sa fourth quarter, bumawi pa si Stephen Curry at nailapit pa sa three ang kalamangan ng Pelicans. Dahil sobrang naiinit ang kanyang shooting, gumawa siya dito ng sixteen points at four na three-pointer. Pero huli na mga maka-full court, pinangunahan ni Stephen Curry ang Warriors na may thirty-three points at seven three-pointer. Panalo din ang Phoenix Suns sa isang napakadikit na laban nila versus Sacramento Kings sa score na one hundred eight one hundred seven. Pinangunahan ni Kevin Durant ang Phoenix Suns na may twenty-eight points. twenty-one points naman itong si Devin Booker at twenty points si Bradley Beal. Panalo din ang Los Angeles Lakers versus Memphis Grizzlies kanina sa score na one hundred twenty-three one hundred twenty. Wala ang star player ng Memphis Grizzlies pero nag-step up ang kanilang ibang mga player. Lalo na itong si J G Jackson na may thirty-one points at pitong three-pointer. Gumawa din ng twenty-eight points itong si LaRavia at ang former Lakers na si Scottie Pippen Junior ay gumawa din ng twenty-eight points at atlong three-pointer. Samantala, sa Lakers naman ay kumayod ng husto. Itong si LeBron James na gumawa ng thirty-seven points, nine rebounds at five assists. Maganda rin ang kanyang ipinakita ng depensa na nakagawa ng ilang stops at sa panghuli ay nakuha niya pa ang bola para sa kanyang acrobatic dunk. Sabay, tinawanan niya pa itong si Ja Morant para tapusin na ang laban. Si Anthony Davis naman ay may thirty-six points at fourteen rebounds. Si Austin Reaves ay mainit sana sa first quarter na may eight points agad, pero hindi masyadong nakapaglaro. Dahil na foul trouble ito mga maka-full court, kaya naman gumawa lamang siya ng thirteen points sa larong ito. Si D'Angelo Russell, grabing struggle ang shooting mga maka-full court.
Gumawa lang ito ng four points, two of nine from the field, and zero of five from three-point area. Ayon pa nga kay Rui Hachimura, eto na ang pinakapangit nilang nilaro at hindi na dapat pang maulit mga maka-full court. Pabor sa Los Angeles Lakers ang pagkatalo ng Golden State Warriors at Sacramento Kings dahil nakatulong ito para umangat sila sa number eight seed. Pero pangsamantala lamang ito mga maka full court dahil kailangan muna nilang ipanalo ang huling laban nila versus Pelicans. Dahil ang huling team na makalaban ng Warriors at Sacramento Kings ay parehong laglag na sa playoffs kaya posibleng manalo ang dalawang team na ito. Ang Pelicans naman ay sisiguruduhin din na manalo. Dahil pag natalo sila at manalo ang Phoenix Sun, sa huling laban ay tatabla sila mga maka full court. Pero aangat ang Sun sa standing at malalaglag sa play-in spot ang Pelicans dahil lamang nga ang Sun sa series sa kanila. So paniguradong matindi ang laban na ibigay ng Pelicans dito sa Los Angeles Lakers. Wala pang kasiguruhan kung alang team ang maglalaban laban sa play-in tournament dito sa West. Kung baga, hihintayin muna natin mga maka full court ang huling resulta ng laro sa regular season. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.